Para maging updated sa aming video, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na din ang notification bell at mag-like sa aming page. So hi guys, ayan, nagbabalik na ulit tayo sa ating tutorial for today at ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba tayo mag-a-apply ng SSS Salary Loan online kung saan madali tayong maa-approve within 3 to 5 working days at papasok agad ito sa ating bank account and e-wallet. So syempre, bago tayo magsimula, ano nga ba ang SSS Salary Loan? Ang SSS Salary Loan ay isang uri ng pautang na ibinibigay ng Social Security System sa mga miyembro nito na kasalukuyang nagtatrabaho at may sapat na hulog o kontribusyon. Maaari mo itong gamitin sa mga biglaang gastos tulad ng bayarin, emergency, o iba pang personal na pangangailangan. Sino nga ba ang mga kwalipikado at pwedeng mag-apply sa salary loan? Siyempre, una, dapat aktibong miyembro ka ng SSS. And then, dapat meron kang 36 posted monthly contribution kung ikaw ay isang empleyado o isang self-volunteered at at least meron kang sa anim na yan ay naihulog sa loob ng nakaraang 12 buwan. May UMID ID card or registered sa SSS online account. And yung panghuli is wala kang existing loan na hindi pa bayad. Narito ang mga step na ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-a-apply sa SSS Salary Loan. Step 1. Mag-login tayo sa my.sss. Pumunta lamang kayo sa link na nilagay ko dito at pagkatapos sundan lamang ang instruction. Kung wala ka pang account, piliin ang not yet registered at sundin ang mga registration steps. Matapos mong pumunta sa website ng SSS, mag-login lamang at magpatuloy sa step 2. Sa main menu, i-hover ang e-services tapos piliin ang Apply for Salary Loan. Maaari lamang pumunta sa step 3, piliin ang loan amount. Kung makikita mo kung magkano ang maximum, pwede mo na itong hiramin. Pumili ka lamang ng mga halaga na gusto mo dun sa loan amount na nakadisplay sa iyong dashboard. Ang step 4 naman natin ay piliin ang disbursement option kung ano ang nararapat na disbursement para sa iyo. Kung ito ba ay e-wallet or bank account. Siyempre, bago natin isubmit ang ating application, maaaring dapat reviewin ng maigi ang lahat ng detalye kung ito ay tama o meron ka pang naiwan na iba pang dokumento na dapat mong isumite. Mahalagang dapat binabasa natin ang mga terms and conditions ni SSS bago tayo mag-apply ng salary loan. Pagkatapos, maaari na nating i-click ang submit.
At yan, tapos ka na sa iyong pag-a-apply. Maaari mo nang hintayin ang notification na magmumula sa SSS. Minsan, dumadating ito ng ilang araw bago ito pumasok sa iyong account. Maaari mo lamang bisitahin ang notification bell doon sa iyong dashboard at para makita mo ng maayos kung ano ang mga updates ng loans mo and ang disbursement status ng iyong account. Paalala, ang salary loan ay merong loan term payment and then meron din silang renewal. So, babayaran mo ito ng higit 2 taon or 24 months. Kung ikaw ay empleyado, ito ay kusang ibabawas sa iyo o voluntary naman kapag self-employed or OFW. Kapag renewal, pwede ka na rin mag-renew kapag nabayaran mo na ang kalahati ng iyong loan. So, ayan na nga guys, nandito na tayo sa pinaka-exciting at pinaka-importanteng part ng ating video. Ipapakita ko sa inyo yung mga proof of salary loan application ko at kung saan at kailan ako na-approve. Ayan. So, ito ay pinakamahalaga guys kasi kapag sinunod ninyo ang technique na ito ay siguradong maa-approve kayo sa inyong salary loans. So, ayan na guys, narito tayo sa ating attached supporting documents kung saan makikita natin ang proof of account, ID card identification document, at selfie photo na tab. Una, dito sa proof of account, ang aking ginamit ay screenshot of online mobile banking account. So, ang nilagay ko dito ay maximum size na 3 MB or 3 megabytes. Paano nga ba natin makukuha na eksaktong 3 megabytes ang ating screenshot? So, ang pinakamahalaga ay i-zoom ninyo ang detalye na mababasa ang inyong account name, account number, at ang inyong fully verified na mobile banking. Kapag ito ay okay na, maaari na ninyong i-attach. Kung ikaw ay walang mobile banking account or wala kang maipakitang screenshot, maaari mo ding kuhanan ng litrato ang iyong ATM card kung saan nakalagay ang iyong account number at buong pangalan. Alinman sa mga document type na meron ka ay maaari mong i-proceed ang iyong application. Kapag natapos mo na ang proof of account, maaari ka nang pumunta sa ID card and identification document. Ang kailangan mo dito ay isang valid ID na government kung saan ang size niya ay maximum 3 megabytes din. Maaari mo ding makita ang mga listahan ng mga valid ID na kailangan mong i-attach dito. Halimbawa, ang akin, ang ginamit ko po dito ay ang National ID. So, ayan, National ID ang ginamit ko dito. And then, yun ang inattach ko at inayos ko po yung pagkaka-zoom niya para makuha ang eksaktong size ng ID. So ayan, ang nakalagay po dito ay maximum 3 megabytes. So dapat nasa 2.59 or 2.58 ang size ng inyong screenshot. Pumunta naman tayo sa selfie or photo tab. Makikita ninyo ang isang browse file o button kung saan ninyo maaaring i-search ang inyong larawan na ilalagay or ia-upload dito sa attach supporting documents. Maaari dapat kapag kumukuha kayo ng litrato ay kita ang inyong buong ulo at hindi po ito putol. Pangalawa, kung ano ang inyong unang in-upload sa proof of account at ID card identification document, dapat yun din po ang hawak ninyo sa inyong photo or selfie. Pangatlo, kung kayo ay merong suot na salamin, sombrero o kahit anuman na tumatakip sa inyong muka, ay dapat alisin ito at hindi dapat ito isama sa pagkuha ng litrato. At pang-apat, dapat kayo ay nasa maayos na kasuotan at formal para maging mas kaaya-aya ang inyong litrato kapag ito ay sinubmit ninyo sa SSS. Kung kayo man ay gumagamit ng online banking account, maaari ninyong isama ito sa inyong litrato kalakip ng paghawak ng cellphone kung saan nakikita ang totoong login ng inyong mobile banking account, kalakip din ng inyong ATM card na may kasamang pangalan at number, pati na din ang inyong ID. Ayun po ang aking ginamit, kaya ako ay na-approve dito sa salary loan. At dyan nagtatapos ang ating video for today tutorial. Please don't forget to like and subscribe sa aming YouTube channel para updated ka sa lahat ng videos na ia-upload namin.